Magpahanggang ngayon ay usap-usapan pa din ang sweet moments sa pagitan nina Kathryn Bernardo at Alden Richards na tila ba hindi na nga matapos-tapos pa. Narito ang mga sweet moments nila Alden at Kathryn mula noon hanggang ngayon. The Philippine Showbiz List presents Alden Richards, mas lalo pang nagiging sweet kay Kathryn Bernardo. Alden and Kath embracing her single era. Matatandaan na taong twenty nineteen, unang nasaksihan ng publiko ang pagbibigay kilig nina Alden at Kathryn sa kanilang karakter bilang sina Joy at Ethan sa pinagtambalang pelikula ang Hello Love Goodbye na isa sa highest grossing Filipino films. Ang kanilang on-screen chemistry ay talaga namang pumatok at agad nakuha ang puso ng mga manonood. Ito rin ang nagpasimula ng kanilang matatag na pagkakaibigan na hindi na kailangan pang ipangalandakan pa sa lahat. Sa mga lumipas na taon, nanatili ang kanilang low-key friendship sa kabila ng pagtatambal sa kanila. Lalo na sa panig ni Alden na idinistansya ang sarili at nariyan ang pag-iingat upang hindi makapanira ng relasyon. Katunayan, bukas siya sa pagpapahayag ng kanyang respeto kay Kathryn at sa dati nitong nobyo na si Daniel Padilla. At nang mauwi sa hiwalayan ang Kathniel noong nakaraang taon, tila alam na alam niya ang pinagdaanan ni Kathryn. Kaugnay nito sa isang interview kay Alden, ibinahagi niya ang kanyang napansin kay Kathryn habang sinasalubong nito ang yugto ng pagiging single. Binanggit niya na nakakamusta naman niya si Kathryn at binigyang diin na sa kabila ng hindi nila pagkikita sa loob ng ilang taon, kailanman ay hindi nawala ang kanilang pagkakaibigan. Bakas ang kasiyahan kanyang nadarama sa pagsasabing sobrang proud at natutuwa siya sa kanyang nakikita na para bang kumawala ng araw ito sa kanyang shell. Kaya naman para kay Alden, masasabi niyang deserve ni Kathryn ang lahat ng nangyayaring magandang bagay ngayon sa buhay at career nito. Alden and Kath's Island-themed birthday celebration in Palawan. Hindi na nga lamang sa mga interview na saksihan ang pagpapakita ni Alden ng suporta at pagpapahalaga kay Kathryn. Katunayan, ginulat niya ang lahat nang masilayan ang kanyang presensya sa twenty-eighth birthday celebration ni Kathryn. Sa kabila ng kanyang pagiging abala sa trabaho, nagtungo mismo si Alden sa El Nido, Palawan upang personal na makisaya sa island-themed birthday celebration ni Kathryn. Masasabi ngang espesyal sa kanya si Kathryn at pinaunlakan ang imbitasyon nito sa kanya dahil napaulat pa na talagang gumastos daw ng malaki si Alden kung saan ay nagrenta pa ito ng private plane makarating lamang sa isla. Kasabay nga nito ay ang paglabasan ng kanilang sweet photos and videos na magkasama na siya nagpabuhay sa kilig ng karamihan, lalo na sa Kathden fans. Sa isang kuha, makikitang nag-uusap sina Kathryn at Alden habang nasa yacht party. May moment din na nakasama nilang dalawa sa pagbabanding ang iba pang kasama nila sa pelikula sa Hello Love Goodbye. Maliban dito, isa pa sa tagpo mula sa pagdiriwang ang labis na ikinatuwa at talaga namang pinag-usapan ay ang pag-alay ni Alden ng isang kanta para kay Kathryn.
Sa isang video, makikita siyang kasama si Kakai Bautista na kinakanta ang awiting Bakit Ngayon Ka Lang. Bakas sa mukha ni Alden ang magkahalong kaba at hiya habang kumakanta sa harap ng mga bisita. Kitang-kita na hindi ito sanay sa ginagawa pero talagang pinilit niya para kay Kathryn kung saan ay nasambit niya ang katagang "Happy birthday Kath, di ko ginagawa ito, putik." Nagpalakpakan naman ang mga tao sa paligid sa naging hirit ni Alden at kitang-kita na naaliw ang mga ito sa kanyang performance sa kabila ng kabang nararamdaman. Nahagip naman ng kamera ang kinaroroonan ni Kathryn na masayang nanunood at natawa rin nang marinig ang sinabi ni Alden. Ang kaganapang ito ay tunay na sorpresa para sa lahat dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon na namataan sila na muling magkasama ng publiko makalipas ang ilang taon. Ibang-iba ang tagpong ito sa pagitan ng dalawa kung ikukumpara dati dahil sa ngayon, bakas ang pagiging komportable nila sa isa't isa at wala nang ilangan pa. Alden and Kath's post-birthday celebration with friends and family. Hindi na nga nagpaawat pa si Alden na kitang-kita ang pagiging consistent sa ginagawa kung saan ay naroon ang walang sawang suportang binibigay nito kay Kathryn. Katunayan, muli siya naghatid ng kilig nang masilayan ang kanyang presensya maging sa intimate post-birthday celebration ni Kathryn noong April two, twenty twenty-four na ginanap sa Quezon City. Ang party na yon ay inorganisa ng mga stylist ni Kathryn. Sa mga video clip na ibinahagi sa social media, makikitang kumakain si Kathryn kasama ang ilang piling bisita nang biglang dumating si Alden sa venue kung saan nagdaos ng surprise birthday party ang kanyang glam team. Dala-dala nito ang isang malaking bouquet ng Ecuadorian roses at regalong nakalagay sa paper bag. Napanatili naman ang mga bisita sa pagdating ni Alden at maging si Kathryn ay hindi makapaniwala sa pagdalo nito. Agad siyang tumayo upang salubungin si Alden at nakipagbeso, sabay tanggap sa bitbit nito para sa kanya. Bakas naman ang kasiyahan ng mga tao sa paligid habang pinapanood na nag-uusap sina Kathryn at Alden. Hindi nga natapos lamang doon ang kanilang sweet moments. Dahil sa isa pang hiwalay na video, makikitang nakatayo ang dalawa sa mobile bar. Nakaakbay si Alden kay Kathryn habang nagsiselfie. Maya-maya pa ay dumating ang ilang kaibigan at nag-request ng photo nila together. Doon na niyakap ni Alden si Kathryn. Magkadikit ang mga mukha nila habang nakalapat naman ang kamay ni Kathryn sa ibabaw ng dibdib ni Alden. Maliban sa nakakakilig na tagpong ito, isa din sa pinag-usapan ay ang pagkakaparehas di umano nina Kathryn at Alden ng itim na singsing kung saan makikitang nakasuot ito sa kanilang kanang hintuturo. Ilang netizens ang binigyan ito ng ibang kahulugan na pinaniniwalaang couple ring. Samantala, napaulat din na hindi nga lamang kay Kathryn nakipagkwentuhan si Alden ng gabing yon, kundi maging sa pamilya nito na present din sa okasyon. Malapit daw si Alden sa ina ni Kathryn na si Mami Min Bernardo, kaya panatag ang loob nito sa Bernardo family.
Alden shows up at Kat's housewarming party. Hindi pa man humuhupa ang kilig na hatid ni na Kathryn at Alden, panibagong sweet moments naman ng dalawa ang pinagpipiestahan ngayon ng mga netizens sa social media. Sa ginanap na housewarming party ng pamilya ni Kathryn, inanyayahan ni Kathryn ang ilan sa kanyang pinakamalalapit at pinakamamahal na mga kaibigan upang ipagdiwang ang mahalagang yugtong ito. Ilan nga sa mga bisitang namataang nakisaya sa house blessing ay sina Dimples Romana, Gelli de Belen, Chie Filomeno, Mark Bumgarner at A B S C B N executives Cory Vidanes at Carlo Katigbak. Siyempre, hindi nawala ang presensya ni Alden na tiniyak na magiging bahagi siya ng mahalagang kaganapang ito sa buhay ni Kathryn at ng pamilya nito. Katunayan, hindi lang ang modern design ng bahay ang agaw pansin, kundi ang sweet and goofy moments rin ni na Kathryn at Alden ang siyang isa sa nagsilbing highlight ng okasyon. Sa mga larawan at video na naibahagi online, katulad ng inaasahan, bumuhos naman ang kilig mula sa kanilang mga tagahanga. Kapansin-pansin ang pagiging at home ni Alden na palaging nakangiti sa pakikihalubilo sa mga bisita. Tila hindi ito nawawala sa tabi ni Kathryn at game na sinasabayan ang mga ginagawa nito. Katunayan sa isang video, makikita si Kathryn na nakikipagtawanan at nag-e-enjoy ng ilang inumin kasama si Alden. May isang video din na nagpapakita ng tila pagiging malaya ni Kathryn sa anuman ang gusto niyang gawin na hindi natatakot sa magiging interpretasyon ng iba sa kanyang kinikilos. Lumabas nga ang pagiging makulit nito kung saan ay tawang-tawa pa ito na dahang-dahang kumikembot-kembot habang hawak ang isang baso ng inumin na ikinatuwa naman ng mga tao sa kanyang paligid. Good vibes nga ang dala nito. Siyempre, hindi nakatakas sa mata ng netizens ang naging reaksyon ni Alden na noong mga sandaling yon ay nasa likuran lamang na nakangiti at tuwang-tuwa habang pinagmamasdan ang ginagawa ni Kathryn na may pagmamahal. Alden on Real Score with Kathryn. Kung pagbabasihan ang mga nangyayari ngayon sa pagitan ni na Kathryn at Alden, walang duda ang pagiging komportable at malapit na mga ito sa isa't isa. Kung ikukumpara nga ang kasalukuyan nilang interaksyon sa nakaraan, bago ito sa mata ng karamihan. Dahil na rin sa hindi matapos-tapos ang pagpapakita nila ng espesyal na ugnayan sa bawat isa, hindi maiwasang bigyan ito ng ibang kahulugan na tila ba lumagpas na nga sa pagkakaibigan, lalo na at pareha silang single sa ngayon. Nakadagdag pa nga sa espekulasyong pagkakamabutihan di umano ng dalawa ay ang pagiging consistent ni Alden sa pagpaparamdam niya ng pagpapahalaga kay Kathryn na siyang pinagmula naman ng mga katanungan kung nililigawan na ba niya ito. Ngunit kasabay nito ay ang espekulasyon din na baka ito ay dahil lamang sa may pagsasamahan silang proyekto, lalo na at matunog ang pagbabalik tambalan nila sa sequel ng Hello Love Goodbye.
At upang matapos na ang haka-haka sa kanila ni Kathryn, nagsalita na si Alden sa tunay na estado ng kanilang samahan. Kung dati ay naroon ang pahiwatig niya sa kanilang friendship, tila nag-iba naman ang ihip ng hangin sa ngayon. Sa panayam ni Alden sa programang twenty-four Oras noong Miyerkules, April ten, nausisa siya ng entertainment reporter na si Nelson Canlas ukol sa estado ng relasyon nila ngayon ni Kathryn. Walang direktang pag-amin o pagtanggi at binitawan na makahulugan niyang sagot na "What you see is what you get." Ayon kay Alden, hindi na rin daw niya kailangan ipaliwanag pa ang relasyon nila ni Kathryn, lalo na't kung ano ang nakikita sa kanila ng iba sa social media ay ganoon din sila sa personal. Ikinuwento din niya na invited siya sa birthday celebration nito at nag-enjoy siya sa naging experience roon. Ang tanging masasabi raw niya ay masaya siyang makitang masaya si Kathryn. Dagdag pa ni Alden, ang mga ganong bagay o kaganapan ay hindi na kailangang ipamalita palagi sa social media. Sa huli ay binigyang diin niya na may ilang personal na bagay anya na nangyayari ang mas maiging gawing pribado o personal na lamang.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!